Bebe, may lakad kami mamaya. Pahingi nga ng panggasolina dyan.
Abay, saan na may lakad nyo na yan?
May pupuntahan lang kami.
Pupuntahan. Hindi na naubos yung pinupuntahan nyo. Lakad na lang kayo ng lakad. Akala mo naman importante yung mga nilalakad nyo. Mag-aaksaya lang kayong pamasahe.
Importante lang yon. Hindi naman ako lalakad ng hindi importante eh.
Importante, importante. Abay, araw-araw na yung nilalakad nyo na yan ah. Basta sinabi ng kaibigan mong tara dito, ikaw naman, sige nang sige. Ang mahal-mahal ng gasolina. Hindi kayo magsipagtipid.
Ang dami mo namang sinabi. Oo lang o hindi lang naman eh. Yun lang sasagutin mo eh. Ang dami ng sinabi eh.
Oo, hindi. Mamaya kung maaksidente kayo sa nilalakad nyo, oh, sino mananagot? Tutulungan ko ba mga kasama mo na yon? Kung ma-ospital ka, anong gagawin?
Huh? Hindi kung ayaw mo eh. Kung ayaw mo magpumayag eh, di wag na. Limandaan lamang pang gasolina eh. Dami ng sinabi.
Araw-araw nga kayong umaalis. Tapos uuwi, wala rin naman din. Importante, importante. Wala naman nilalakad.
What?
Kung saan saan lang nagsusuot.
Eh di kung ayaw mo eh, wag na. Ano pa magagawa ko? Kung gano'n naman eh, ang kuwan eh, eh di wala na din.
Anong wala na din? Wala nang adugyog.
Wala na din eh, alam mo na yun. Oo. Eh wala, nangangajugjog.
Eh, saan ba kasi lakad nyo?
Eh dyan lang naman sa katropa ko doon, saglit lang naman eh. Eh di kung ayaw mo eh, di wala na talaga, ajugjog. Tapos ang usapan. Ano? Papay...
Saglit lang ba?
Saglit lang naman eh, wala pang alas siyete, eh, nandito na kami. Ano?
Eh, magkano ba kailangan mong pamasahe?
Eh, limandaan lamang eh, okay na yun, sapat na yun. Ano, papayagan mo ba? Oo, o hindi. Para tapos na ang usapan.
O sige, at nang makapag-prepare na. Ma,
Nagbago ang isip, nagbago ang isip.
ma-prepare na yung pamasahe mo mamaya. Iaayos ko muna. Gusto mo ba eh, dagdagan ko? Gawin ko ng isang libo.
Eh, mas maganda kung dadagdagan mo ng may pang merienda-merienda sa daan.
<laughs> Basta galingan mo pag uwi mo ha.
Eh, schedule pa naman mamaya. Kamot na kamot pa naman si Junjun.
Ay, sos! Pag hindi mo ko pinayagan eh, alam mo na, ay sos talaga. Kaya kapag nag-request ako sa iyo eh, ako ipagbigyan mo.
Hindi mo naman kasi sinabi ka agad. O sige, gagaya ko yung ano mo, pamasahe mo, pagasolina mo. Gagawin ko ng isang libo.
Oo. Eh.
Basta pagka pauwi na kayo, sabihan mo ako ha.
Sana all.
Oo, basta mamaya mga alas sais pa lamang eh, maligo ka na.
Yun. <laughs> Oo, at nakabili ko ng bagong pang-shave eh. Basta huwag kang magpapagod ha. Pag uwi mo, sa akin ang lakas mo.
Oo. Oo, eh, bago pagdating ko eh, alam mo na. Para bago maghapunan eh, ikaw na muna ang uunahin, alam mo na.
<laughs> Oo, sige, sige. Magagayak na ako.
Para makarami, eh, alam mo na, pe.
At nang umalis na rin kayo, nang maaga makauwi, ah, tawagan mo na yung mga kasama mo. May gagawin ka kama pag uwi.
Ay, sos! Sa tuwing magre-request ako sa'yo ay pagbibigyan mo ko lagi para alam mo na. O sige, ako na igagayak na para makaaga ng uwi. Igayak mo na ang five hundred ha. Ay, isang libo, dagdagan mo para meron pa akong pang merienda.
Sige, ako bahala. Sige na, sige na. Gumayak ka na.
Eh, bago mag, bago mag alas siyete pa lamang, eh, nakaligo ko na ha, para makarami tayo.
Yun.
O siya na, alis na ako.
Ah, sige, sige. Gagaya ko na. Ingat.